Sige, kahit saan dyan. Basta makasingit ka.
Okay, hello po, Attorney Tam. Ha, nandito na, nagbabalik na. Oh, tagal mong hinintay. Yung iba sasabihin, Attorney, hindi naman kita hinihintay. <laughs> Matapos ang matagal na hiatus. Okay, ang huli kong vlog, yung Demurer. Napanood nyo ba yan? Nandun ako sa Switzerland. Ha? Bakit ang tagal, attorney? Wala ka na mga content, attorney. Wala ka na maisip na topic, attorney. <laughs> May tinatapos na nga akong project. Magigimbal ka rito pag natapos ko. Dito ako ngayon sa Tacloban, nag-hearing ako kanina dun. Ayan, yan, yan, dun. May korte dun sa may gilid, may MTC dun. Okay, tapos yung RTC nila, ayan, yan, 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 yan. Oh, yun, yung parang building na yan, RTC yan. Okay, tapos na yung hearing ko, kaya bago ako umuwi, mamaya ang flight ko, 12:30, alas 10 pa lang ngayon, tapusin ko tong isang topic na to. Okay? Ano? Anong pag-uusapan natin dito? Attorney, gaano ba ako katagal makukulong? O kaya, pag kinasuhan ko yan, attorney, yung lintik na yan, gaano ba katagal makukulong yan? Pagka kinasuhan ko yan, o, yan ang sasagutin natin dito, ha? Isama na rin natin ikaw. Kunwari, nasuntok ko, attorney, hindi ko naman sinasadya, nagalit ako eh. Napikon ako, attorney, sinabihan ako ng ano, ang pangit ko daw. <laughs> Pinapak ko. O, attorney, inagaw yung girlfriend ko, pinost ko silang dalawa ngayon sa Facebook. O, pag kinasuhan ako ng cyber libel, attorney, mga ilang taon ako makukulong yan. O. It's either, mga nagtatanong sa akin kung gaano sila katagal makukulong at ilang taon sila makukulong, or yung mga nagtatanong din sa akin na, attorney, gaano katagal makukulong niya pag kinasuhan ko yan. Yan ang isasama natin dito sa topic natin na to. Karugtong to nung vlog ko na chance makulong. Panoorin yan ha, i-print screen ninyo, ilista ninyo, hanapin ninyo pagkatapos itong vlog na to. Okay? Alright. Ha? Attorney, may nawawalang pera doon sa kumpanya eh. Ako pinagbibintangan eh. Kakasuhan daw ako ng boss ko. Mga gaano kaya ako katagal makukulong yan pagka ano, kinasuhan ako. Attorney, meron akong ididemanda ng estafa, niloko ko eh. Gaano katagal makukulong yan? Yan ang sasagutin natin, mga ganyan. Gaano katagal makukulong? Ilang taon makukulong? Ha? Hindi ko alam. Diretso ang sagot, ha? Hindi ko alam. <laughs> Nagiging honest na ako sa inyo. Hindi natin alam. Ang daming kaso. To be honest, ha? Wala, hindi ko masasagot. Okay? Eh wala ka pala, attorney, hindi mo pala alam eh, nag-vlog ka pa. <laughs> Bahala ka kung anong gusto mong isipin, kung anong gusto mong sabihin. Wala akong pakialam sa negative comment mo. Ha?
<laughs> Unang-unang common sense na reason, ha? Kung bakit hindi ko alam, hindi ko masasagot. Number one, hindi ako si judge. Ha? Hindi ako hukom, hindi ako yung nagtatry ng kaso ninyo. <laughs> Hindi ko mahuhulaan yung magiging kaso mo at kung ano ikakaso sa'yo. Si judge ang magsisentensya, si judge ang mabibigay ng judgment. Okay? So hindi, baka ka civil case ang ikakaso sa'yo, walang kulong yun. <laughs> Hindi naman ako si judge eh. Paano ko mahuhulaan kung ilang taon ka, gano'ng katagal makukulong o gano'ng katagal makukulong yung gusto mong idemanda, yung kinagagalitan mo. O halimbawa, sinabi ko sa'yo, mga 2 years yan, 2 years, 3 years, 4 years. So, pag gumanon ako sa'yo, tapos nag-trial kayo, dinimanda mo, nag-trial kayo. Natapos yung trial, attorney, hindi naman nakulong, ni isang oras, hindi nakulong, ni isang minuto, hindi nakulong. Na-acquit pa, oy. Kita mo. <laughs> Ayun ang that is precisely my point. Hindi ko mahuhulaan kung ano magiging resulta, kung ano mangyayari doon sa demandahan ninyo. Mahaba ang trial. Di ba sinasabi ko sa inyo sa mga vlog ko, mahaba ang pagdadaanan niyan. Hindi ko mahuhulaan kung ano mangyayari sa duration ng ilang taon na pagdadaanan ninyo sa demandahan ninyo. Wala akong idea. Hindi ko alam. Napanood nyo na yung vlog ko na paano makakalabas pag nakakulong. O, panoorin nyo yan. Marami kasing pwede mangyari habang nagta-trial kayo o nagpe-preliminary investigation pa lang kayo. Pangalawang reason kung bakit hindi ko mahuhulaan kung ilang taon-taon yan, yung mga kulong-kulong na tinatanong mo na yan. Kunwari, ikaw yung complainant. Attorney, ilang taon makukulong yan pagka yung ano na yan, pag kinasuhan ko yan. O tanong ko sa'yo ngayon, nag-file ka na ba ng complaint sa prosecutor's office? Hindi pa, attorney. O kita mo sila. <laughs> Wala ka pa palang pinapile eh. Di ba? Pinag-iisip mo yung mga kulong-kulong niya, wala ka pa palang sinasampang kaso. O, di ba? O, baliktarin natin. Attorney, ilang taon ng kulong ko pagka, ano, yung estapa. Ganyan-ganyan. O, attorney, sa physical injuries, attorney. Ilang ano ba kulong na? Nasuntok ko eh. O, ang tanong ko sa'yo, dinimanda ka na ba? Kinasuhan ka na ba? May subpoena ka na ba? Attorney, hindi, wala pa naman. Nasa barangay pala. O, kita mo. <laughs> Eh, sinasabi ko sa'yo, iniisip mo kaagad yung taon ng kulong mo. Hindi mo nga alam kung kinasuhan ka na eh. O, di ba? Attorney, may subpoena na, attorney. Nag-file na ako, may subpoena na kami pareho, attorney. Attorney, naka-receive na ako ng subpoena eh. O, kahit na. O, di ba? Attorney, nag-PPI na kami, nag-hearing na kami kahapon eh. Andun na siya, nag-file na siya ng counter affidavit niya, attorney. O, di ba? Ikaw naman, ikaw yung dinidemand. Attorney, nag-file na ako ng counter eh. Gano'n kaya katagal? <laughs> Di ba napanood mo na ba tong PI? Panoorin mo, kumanta ako dyan. <laughs> Ano sabi ko dyan? Panoorin mo. Hindi natin malalaman dyan sa PI. Attorney, submitted na. O, submitted. Napanood mo na yung submitted? Kahit na, hahabol ka pa. <laughs> Wala pang, huwag niyo muna pag-usapan yung taon-taon ng kulong-kulong kahit na submitted na yan. Ha? Attorney, sumampa na sa korte. May information na. Attorney, nasa korte na. May setting na kami ng ano, ng hearing. May arraignment na, attorney. O, nag-bail na siya, attorney. O, kahit na. Bakit? Attorney, ba't ganun sinampa ko? Attempted homicide. Pagdating sa korte, sinampa lang ni piskal. Ganyan lang. Physical injuries lang. Serious physical injuries lang. O, kita mo? O, di ba? O, attorney, nag-file ako ng ganyan eh. Tapos naging unjust vexation lang. Ang baba lang, attorney. O, di ba? Yan ang sinasabi ko kasi hindi mo naman alam kung anong sinampa eh. Iba yung kinomplain mo, minsan, magiging iba yung outcome ng isasampa ni piskal. O, di kung sinagot kita dun sa reklamo mo, ah, ganyan ang kulong niya pagka nasentensya niyan. Tapos pag nag-iba sa korte, ako sisisihin mo. <laughs> Attorney, mali naman yung sinabi mo sa akin. Ako pa nagkamali, di ba? <laughs> Hindi pa. Kahit na nasa korte na, hindi nyo mahuhulaan yan. Kahit ako, ha, hindi ko mahuhulaan. Ba't ganun, attorney, kahit nasa korte na, wala ka man lang idea kung ano? Kung anong mangyayari, kung ilang taon makukulong yan. Attorney, wala ka man lang masasadya sa akin, ilang taon ng kulong ko, sentensya ko, attorney. Ganito yan. Pagdating sa korte, paano kung nagkasundo kayo? Nagka-areglo kayo? O, panoorin niyo yung mga vlog ko na. Mediation, nag-JDR, nagkasundo kayo. O, di ba? Eh, di tapos ang kaso. Nag-demurrer. Nag-grant yung demurrer. O, di ba? O, may nangyari sa accused. Namatay yung accused. O, paano pa makukulong yung? Kukulong mo yung patay, di ba? <laughs> Yan ang sinasabi ko. O paano pagdating sa dulo? Na-acquit. Na-acquit ang ano, ang akusado. O di ba lang kulong? Di ba? Attorney, na-issue na ng warrant. O paano kung may warrant na nga pero naunahan niya ng pagpapiansa? O di hindi rin siya nakulong kahit na isang minuto, di siya nakulong. <laughs> Panoorin yung mga vlog ko sa pagbe-bail. Bagay yun ang ginagawa ko. Attorney, ang lakas ng ebidensya ko, mukhang magigilty eh. O pagdating ng judgment day, nag-guilty nga. Ha? Nanalo yung prosecution. Proven guilty beyond reasonable doubt. Tapos nag-probation. <laughs> Panoorin niyo yung probation. O, diba? Nag-probation, edi hindi rin nakulong. Panoorin niyo yung vlog ko na kulong ba agad pag guilty. Paano pag nag-apila? Tapos na-reverse? O di hindi rin makukulong. <laughs> Di ba? O, mahabang proseso yan. Hindi natin malalaman kung anong mangyayari. Nagigets mo? Pero, since mapilit ka, bigyan kita ng mga example. Example, ha? Yung mga capital offense, mga rape, yung mga tulak sa droga, murder, yung mga ganyan, mga capital offense, yung mga mabibigat na kaso. 20 years pataas. 20 years to 40 years or life imprisonment. Maswerte ka, walang death penalty ngayon. Oh, dahil kung meron, ha? Dead balls ka. <laughs> Yung mga mid-range na mga kaso, yung mga homicide, yung mga Acts of lasciviousness, yung mga panghihipo, ha? Pag minor, mga ganyan, 12 years. Pataas. So, 12 taon. Ha? O, yan yung mga ano. Attorney, 12 years? Pataas, 20 years? Attorney, ang tagal naman ng sentensya na yun. O, eh, ganun talaga. Kaya huwag kang gumawa ng kalokohan. <laughs> Ha? Huwag kang gumawa ng krimen para hindi ka masintensya ng ganyan katagal. Ha? O, yung mga mas mababa pa dyan na kaso, ang dami nun, hindi ko na sasabihin sa inyo yung mga sentensya niyan. Bakit? Eh, kasi magkakaroon kayo ng idea, makaisipin mo, ay, ganun pala yun, kaya ko nang tiisin yun. <laughs> Kaya hindi ko na i-discuss sa'yo. Okay? O, binigyan ko lang kayo ng mga basic, yung mga taon para bigyan kayo ng warning, ha? Para hindi kayo gagawa ng mga kalokohan. Ha? <laughs> Okay. O, so, maganda siguro, balik na ako sa airport. Ha? O, salamat po sa pakikinig. Welcome back. It's nice to see you again. Ha? God bless. Pabalik na ako ng Manila. Tignan ko kung aabot ako sa hearing ko mamaya sa Quezon City. Okay? Ciao!